Ating kikilalanin ang pinakaunang Filipino boxing champion sa kasaysayan. Wala pa ang pambansang kamao noon na si Manny Pacquiao, pero may mas nauna nang nagtaas ng dignidad ng ating lahi sa larangan ng palakasan. Siya ay hinangaan hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo dahil sa kanyang ipinamalas na galing sa boxing, na kahit na siya ay maliit, ay hindi ka naman sasantuhin ng kanyang mga suntok. Yan ay walang iba kundi ang tinaguriang The Filipino Whirlwind at Little Brown Boy na si Pancho Villa. Talagang naging maugong ang kanyang pangalan dahil sa mga ipinanalo nitong laban. Pero wala ngang nagka-interes sa kanya ng una dahil sa matinding diskriminasyon sa Amerika at sa pinagmulang lahi ni Pancho Villa bilang Asyano. Hindi nga daw karapat-dapat na ito ay maging boksingero dahil sa sobrang liit niya na mayroon lamang taas na five one. Pero ginulat niya ang marami dahil sa ipinakitang liksi at bigat ng mga suntok, dahilan upang magka-interes sa kanya ang mga banyaga. Pero sayang nga lang dahil maagang binawi ang kanyang buhay at nakakalungkot lang na isipin na sa paglipas ng panahon ay wala nang nakakaalala sa mga nagawa ng mahusay na boksingero sa kasaysayan na si Pancho Villa. Kaya kung gusto mong malaman ang kanyang mga naging legasiya ay tumutok na. Gaano nga ba siya kagaling? Paano niya tinalo ang mas malalaki sa kanya? At ano ang naging dahilan ng kanyang maagang pagkasawi? Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Si Pancho Villa, o sa tunay na buhay ay si Francisco Guilledo, ay ipinanganak noong ika-isa ng Agosto, taong nineteen oh one. Siya ay nagmula sa bayan ng Ilog sa Negros Occidental. Sa umpisa pa lamang ay naging malungkot na ang kanyang naging buhay dahil anim na buwang gulang na sanggol pa lamang siya noon ay nang inabandona siya ng kanyang sariling ama. Kaya naman tanging ang kanyang ina lamang ang nagpalaki sa kanya. At sa murang edad ay maaga itong natuto na magbanat ng buto dahil tinutulungan niya ang kanyang nanay na mag-alaga ng mga kambing sa isang farm sa kanilang lugar. Nung tumungtong si Francisco sa gulang na labing isa ay nagtungo ito sa Iloilo upang doon makipagsapalaran. Pinasok niya ang kahit anong trabaho tulad ng paglilinis ng sapatos na sa kalaunay doon niya nakilala ang isang kaibigan na mahilig maglaro ng boxing. Nang maayos na ang samahan ng dalawang batang ito ay naglayag sila patungo sa Maynila upang doon naman hanapin ang kanilang kapalaran. Sila ay nanirahan sa Tondo na kung saan ay naging laman ng lansangan ang batang si Francisco Guilledo.
Dito nga ay madalas siyang makipagsuntukan sa mga batang nakakaaway niya sa kalye. Pero dahil nga sa naturuan siya ng kanyang kaibigan kung paano lumaban, ay kayang-kaya nito ang pakikipagbasag ulo, na kahit na malaki pa sa kanya ay kaya niyang patumbahin. Paminsan-minsan nga ay sinasamahan niya ang kanyang kaibigan sa isang boxing gym upang doon makipag-sparring na sa kalaunay nakahiligan na rin ni Francisco. Dito naman siya nakitaan ng malaking potensyal ng Amerikanong promoter na si Frank Churchill na noon ay nakabase sa Manila. Pero kahit na nung mga panahon na yon ay uso na ang boxing, ay nagkaproblema naman si Francisco dahil sa kanyang height, dahil may taas lamang siya na five flat. Sobrang limitado lamang kasi ang ibinibigay na oportunidad sa mga Pilipino sa paglalaro ng boxing dahil hindi angkop ang kanilang taas kumpara sa mga Amerikanong boksingero. Kaya naman ang ibang promoter ay walang interes sa mga Pinoy at walang bilang sa ganitong larangan. Pero dahil sa humanga talaga ang promoter na si Frank sa maliit na taong si Francisco, ay nagdesisyon siya na ito ay alagaan. At para mas makilala, ay pinangalanan niya ang batang ito bilang si Pancho Villa, na hango sa pangalan ng isang Mexikanong mayaman at rebolusyonario. Si Guilledo o si Pancho Villa ay dumaan sa napakahirap na pagsasanay sa loob ng halos anim na taon. At nung tumungtong siya sa edad na labing-walo ay naganap ang kanyang unang laban sa professional boxing laban kay Alberto Castro noong nineteen nineteen. Panalo kaagad via knockout itong si Pancho Villa at nasundan nga ito ng marami pang pagkapanalo. Siya ay nakilala at hinangaan dahil sa kanyang bilis at bangis sa loob ng ring. Baliwala nga sa kanya at hindi siya nagpapatinag kahit malalaki pa ang kanyang mga nakakalaban. Dahil dito ay kinilala siya bilang Filipino Whirlwind at Little Brown Boy. Si Pancho Villa ay eighty pound fighter na lumalaban sa flyweight division. At habang siya ay nasa Maynila, ay naging matinding kalaban niya ang American World Junior Lightweight Champion na si Mike Ballerino. Pero bago muna ito naging kampiyon, ay anim na beses muna siyang tinalo ni Pancho Villa sa mga naging laban nila sa flyweight division mula nineteen twenty hanggang nineteen twenty-one. Sa unang dalawang taon ni Villa sa kanyang karera sa boxing ay nakapagtala ito ng forty-nine wins at one losses sa unang limampung laban. Dito na rin sa panahon na ito ay nakuha niya ang Philippine Flyweight title mula sa boksingerong si Terio Pandong at ang Oriental Bantamweight title. At ang kahanga-hanga pa kay Pancho Villa ay nagkaroon siya ng mga laban sa ring na araw o linggo lang ang pagitan para sa mga bagong makakalaban. At noon pang mga panahon na yon ay labing limang round ang inaabot ng isang match. Nakaibahan naman sa larong boxing ngayon na inaabot lamang ng twelve round at dalawa hanggang tatlong beses lang ang nagiging laban ng mga boksingero sa loob ng isang taon.
Taong nineteen twenty-two ay kamuntik namang iwanan ni Pancho Villa ang paglalaro ng boxing. Ito ay nang magretiro siya ng mas maaga sa kadahilan ng binasted at iniwan siya ng babaeng kanyang nililigawan. Pagkatapos nga nito ay umuwi siya sa kanilang bayan sa Negros Occidental upang doon ay makalimot. Pero ilang linggo nga ang nakalipas matapos magretiro si Pancho ay marami na ang naghanap sa kanya ng mga Pilipinong tagahanga na nagnanais na muli siyang mapanood na lumalaban sa loob ng ring. Kaya naman ito na rin ang nagtulak sa kanya para magbalik sa mundo ng boxing. At sa kanyang pagbabalik ay nang makatanggap sila ng isang imbitasyon mula sa sikat na boxing promoter sa U S na si Tex Richard. Hinimok nga nito ang kanilang kampo na doon ilaban si Pancho Villa upang malaman kung gaano ito kagaling. Kaagad naman nilang pinaunlakan ang hamon kay Villa at nagtungo sila kasama ang kanilang promoter na si Frank Churchill. Subalit sa pagdating nila sa Amerika ay isang matinding pagsubok naman ang kanilang kinaharap dahil sa matinding diskriminasyon ng mga panahon na yon dahil sa pinanggalingang lahi ni Pancho Villa bilang Asyano. Nahirapan niyang makahanap ng laban sa magagandang arena ang kanilang promoter dahil nga sa pagbaliwala sa kanila at dumating pa sa puntong halos maubusan na sila ng perang panggastos. Pero isa namang undercard na laban ang pakiusapang nakuha nila para kay Pancho Villa. Noong June seven, nineteen twenty-two, kontra kay Abe Goldstein ay naipanalo ni Pancho Villa ang kanyang laban. Standing ovation ang kanyang naging pagkapanalo. Dito nga ay naging matunog ang kanyang pangalan, lalo na sa media at sa mundo ng American boxing. At sa kaparehong taon din sa buwan ng Hulyo ay nakakuha din siya ng ilang sunod-sunod na pagkapanalo. Pagkatapos ng tatlong buwan ay muli siyang napalaban sa isang Amerikano na si Johnny Vopp. Knockout sa ikalabing isang round ang inabot ng nasabing Amerikano kay Pancho Villa. Dito na nga niya nasungkit ang kauna-unahang American Flyweight title noong September fourteen, nineteen twenty-two. Walong sunod-sunod na laban ang kanyang naipanalo mula sa mga Amerikanong challenger at matagumpay niyang nadedepensahan ang kanyang titulo. Noong March one, nineteen twenty-three ay nang matalo si Pancho Villa ng boxer na si Frankie Genaro sa isang controversial na fifteenth round decision na umani naman ng pambabatikos mula sa mga manonood dahil kitang-kita nila na si Pancho Villa talaga ang panalo sa nasabing laban. Pero dahil sa maling desisyon ay nabawi sa kanya ang American Flyweight title na matagal niyang iniingatan. At noong mga panahon na yon ay nagpunta naman sa U S ang British World Flyweight Champion na si Jimmy Wilde upang makahanap ng makakalaban para sa isang world title match.
Ang tumalo sana kay Pancho na si Frankie Genaro ang dapat na itatapat dito. Pero ang gusto ng marami ay ang Filipinong boksingero sa Amerika na si Pancho Villa ang ilaban. Dahil nga alam ng lahat na mas magaling ito kaysa kay Genaro. Kaya naman dahil sa hiling ng nakararami ay pinagtapat sina Pancho Villa at Jimmy Wilde. Pero bago magsimula ang kanilang laban ay sinabi ni Pancho Villa na siya ay nasa tamang kondisyon na at handang-handa ng lumaban. At pagka sila ay nasa ring na, eh wala daw itong sasayangin pagkakataon upang pabagsakin ang kanyang katunggali. Samantalang nagsabi naman ang British champion na si Jimmy Wilde na ikinagagalak niyang malaman na ang kanyang makakalaban ay ang isa sa pinakamaliit pero pinakamagaling at mabilis na asyanong boksingero na si Pancho Villa. At alam daw nito na siya ay mapapalaban dahil hindi nga raw biro ang galing nitong si Villa, kaya naman labis niya itong pinaghahandaan. At hindi nga binigo ni Pancho Villa ang kanyang mga tagahanga. Noong June eighteen, nineteen twenty-three, sa Polo Ground, New York City, ay naganap ang kanyang makasaysayang laban kontra sa World Flyweight Champion na si Jimmy Wilde. At sa harap ng mahigit dalawampung libong katao ay ipinakita ni Pancho Villa ang bagsik ng kanyang mga kamao. Binigyan kaagad niya ng napakabilis ng mga suntok at kombinasyon ang kanyang kalaban at wala itong magawa kundi saluhin ang mabibigat na suntok ni Pancho. Sa unang round pa lang dahil sa bagsik nitong si Pancho Villa ay duguan kaagad ang mukha nitong si Jimmy Wilde. Sa ikatlong round nga ay sabog na ang mata nito, habang ito namang si Villa ay lalong nagiinit habang tumatagal ang laban. Sa pang-apat at ikalimang round ay bumagsak si Jimmy Wilde. Ito na nga raw ang pinakamasalimuot na sinapit sa mga naging laban ng kampo ni Jimmy Wilde. Sa pagpapatuloy ng laban at sa pagpapamilit ng champion na si Wilde na lumaban pa, eh si Pancho Villa na mismo ang nakikiusap sa referee na huwag nang ituloy ang laban dahil delikado na ang buhay ng kanyang katunggali, pero nagpumilit pa rin ang Briton. At sa ika-anim na round, dahil sa awa ni Pancho sa kanyang kalaban, ay tinigilan na niya ang pag-atake, dahilan upang magalit ang kanyang coach nung matapos ang sixth round. Tinanong nga siya ng mga ito kung bakit pinagbibigyan ang kanyang kalaban at sinabi ni Pancho na dapat tigilan na dahil ito raw ay walang kabuluhan na pagpatay. Pero nung magsimula ang ikapitong round ay sinigawan siya ng kanyang kampo na tapusin na ang laban. Dito na nga nabasag ang panga ng champion dahil sa walang tigil na pag-atake ni Pancho Villa. Tuluyan na itong bumagsak at hindi na nakatayo pa. Kaawa-awa naman ang sinapit ni Jimmy Wilde dahil nabasag ang kanyang panga at nabulag ang kaliwang mata, kaya naman hindi na ito nakapaglaro ng boxing kailanman.
Sa nakuhang tagumpay ni Pancho Villa ay siya na ang kauna-unahang Asyano na naging World Flyweight Champion noong mga panahon na yon. Ipinagbunyi nga ng buong Pilipinas ang kanyang pagkapanalo. Pinatunog nga raw ang busina ng mga barko sa pantalan at mga sirena bilang simbolo ng pagdiriwang, at ang laman ng mga pahayagan ay wala kang makikita kundi ang Filipino Whirlwind na si Pancho Villa. Maging ang dating Pangulong Emilio Aguinaldo ay malugod na binati si Pancho Villa at sinabing dapat umuwi na siya sa Pilipinas at dito na lang depensahan ang kanyang nakuhang titulo. Sa pangunguna ni Pangulong Quezon ay heroes welcome naman ang sumalubong sa kanyang pagbabalik dito sa bansa. Dahil sa pagbaba pa lang ni Pancho sa eroplano ay sinalubong na ito ng maraming tagahanga at nagkaroon ng parada sa Kamaynilaan na dinaluhan ng libu-libong tao. Nagtapos ang malaking parada na iyon sa isang malaking handaan na idinaos sa palasyo ng Malacanang. Ganyan kasikat noon si Pancho Villa, na sa panahon natin ngayon ay maihahalin tulad sa kasikatan ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Siyempre, marami pa rin ang magsasabi na mas magaling si Manny, pero totoo naman yun. Ang punto ko lang dito ay magkaiba sila ng panahon at dapat maging proud tayo dahil pareho silang nakapagbigay ng karangalan sa ating bansa. Pagkatapos noon ay marami pang laban ang nadepensa ni Pancho Villa mula sa malalaking kalaban na nanggaling sa U S, sa Canada at maging dito sa Pilipinas. Pero lahat sila ay tinalo ng maliit pero malupit sa boxing na si Pancho Villa. Alam nyo ba na kahit siya ay maliit lang, eh kahit minsan ay hindi siya napabagsak sa boxing sa kanyang buong karera. Taong nineteen twenty-five ay nang muling magbalik si Pancho Villa sa Amerika upang labanan si Jimmy McLarnin. Pero isang araw bago maganap ang kanilang laban, ay nagsimula namang mamaga ang panga nitong si Villa dahil sa kanyang wisdom tooth. At kinaumagahan ng araw ng kanya mismong laban ay napagpasyahan nito na ipabunot ang kanyang sumasakit na ngipin. Pinayuhan nga ito ng kanyang dentista na ipagpaliban na lang ang kanyang laban dahil maaari itong lumala. Pero sa kabila ng sakit at pamamaga ay tumuloy pa rin ito upang harapin ang kanyang kalaban na si Jimmy McLarnin. At sa kanyang naging laban dito ay isang kamay lamang ang ginamit na pang-opensa ni Pancho Villa at ang isa naman ay ginawa niyang pangdepensa upang hindi tamaan ang namamaga nitong pisngi dahil sa binunot ng ngipin. Dahilan naman ito upang hindi siya makalaban ng maayos. Pero hindi naman siya nagawang pabagsakin ng kanyang kalaban, ngunit natalo naman siya via decision. Pero ang masaklap na nangyari ay dalawang araw matapos ang laban ay nagkaroon ng impeksyon ang binunot sa kanyang ngipin. At dahil sa malalang kondisyon nito ay tatlong ngipin pa ang binawas sa kanya ng dentista. Muli nga siyang pinayuhan nito na magpahinga na lang muna, pero binaliwala ito ni Pancho Villa. Siya ay dumalo sa mga kasiyahan kasama ang mga kaibigan, pero sa hindi niya namamalayan ay lumala ng lumala ang impeksyon sa kanyang bibig.
At pagkalipas ng isang linggo ay dumaing na si Pancho Villa dahil sa sobrang sakit na nararamdaman. Kaya naman dinala siya ng kanyang team sa ospital. Subalit huli na ang lahat dahil umabot na ang impeksyon sa kanyang lalamunan at tuluyan na nga siyang nakomatose. At hindi na nga nagising nung kinabukasan noong July fourteen, nineteen twenty-five. Si Pancho Villa ay pumanaw sa edad na twenty-three anyos. Ang kanyang labi ay inihimlay sa Manila North Cemetery. Sa paglipas ng panahon, si Pancho Villa ay kinilala bilang the greatest Asian fighter sa kasaysayan ng boxing. Siya din ay binansag ang the greatest flyweight in the boxing history. Noong October nineteen sixty-one ay naitala si Villa sa Boxing Hall of Fame ng Ring Magazine. Naging number one din siya sa listahan ng flyweight of the twentieth century by the Associated Press noong nineteen ninety-nine kasama ang boxer na si Miguel Canto at naging pang number fifty-nine sa rankings sa eighty Best Fighter of the Last eighty Years sa Ring Magazine. Si Pancho Villa ay nagtala ng seventy-seven wins sa kanyang official fight, twenty-two knockout, fifty-five by decision, four losses, at apat na draws. Samantalang ang kanyang unofficial fight ay ninety wins, twenty-two knockout, sixty-eight decisions, seven losses, at apat na draw. Pero sa kabila ng mga nakuhang karangalan ni Pancho Villa sa bansa, ay nakakalungkot na isipin na sa paglipas ng mahabang panahon ay matatawag na lang siya bilang the Forgotten Champion ng Pilipinas. Dahil sa ngayon ay halos wala nang nakakakilala o nakakaalala sa kanya. Pero ganun pa man ay isa ang video na ito na nagpapaalala sa lahat na nagkaroon ng Pancho Villa ang ating bansa na siyang nagtaas ng bandila ng ating lahi, na nagsasabing hindi nagpapahuli ang mga Pilipino sa kanilang husay sa larangan ng palakasan. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless sa ating lahat.